Hello, Kap Benson. Maayong uh, buntag. Ay, ah, may buntag. Ayun. Kap, kung nasa Kap, no? Mangumusta mi kung kumusta karoon ang lower hasaan? Ah, sa pagkakaroon ang lower is... Uh, okay, raga. Paningkamot ang... Labi na kung barangay council, na ang barangay council, paningkamot ang barangay na maka-improve pag ginato ang lower. So, dagan kakulangon kulangon pa karoon sa pagkakaroon. Dagan kakulangon sa barangay lower. Labi na sa mga facilities. Uh, para ni karon ipahigayon nato ni atong event din sa eskwelahan nagang yuta ka, kay wala mo gay covered court ang lugar uh, sa pero kun pon basin mapatuman nato sa na sa mga sa lugar Sa inyo mga programa po sa Barangay Council Cup, kumusta po ka? Uh, sa Barangay Council, sa mga karoon, kahiusa ang, ang Barangay Council para sa uh, para sa kaayuhan sa katawan sa Barangay Lower. Mm -hmm. so, kami kanunay ga uh, sabut sabot kung um, sa mga maayong mga programa para sa itong mga katawan. Mm Sa -mm. sigutanan po, sir, no, sa um, kahapsay kalinaw sa barangay sa lower saan? kumusta man po, kap? Ah, okay. So, sa kahapsay o kalinaw, mapasigarbohon uh, mapasigarbuhon mi sa lower. Uh, when it comes to kung event ang lower ni eh, Pargayon sa atong barangay, tungod sa kamaaktibo sa atong Peace and Order Committee Chairman, uh, Jong Balantak o ato mga bipats uh, kanunay namo mong ang kahusay o kalinaw ang mong ng kamutan na walay mahitabo sa mga event uh, hapsay yun o walay mga kakulian ang mong kamutan mm -hmm. So, Kap, basin na kay Minsay sa katawahan, no? Sa, para sa barangay Lower Hasaan. Oh, uh, so, sa barangay Lower Hasaan, uh, mga taga-barangay Lower, ah, uh, salamat sa inyong kanunay nga suporta ug pagsalig sa atong Barangay Council. So, makalaom mo nga ang Barangay Council kanunay naglantaw alang sa kaayuhan sa atong barangay o labin na sa mga katawahan sa atong barangay lower mm -hmm. So, bali, aduna po kay panawagan kap, no? Labi na kayo, matugi kay kabutiyag, wala pa covered court oh, sa yes. lower So, bali, aduna po kay panawagan sa atong kadagkuan, la Governor Peter, la Congressman Bambi, no? Sa ito mayor kap. How? So bahin na anak nga bahay na uh, nga uh, topic sa among um, panginahanglanon sa among barangay. Ah uh, nagistorya na minigob. o ang po mga, mga request di pa uh, pasa ya congressman itungod sa kadagko sa atong mga inhanglan, inhanglan ta mga national pan, pan uh, mga panding gikan sa national. So na ang mga proposal ang kon lang karon ang amo lang gasol baron is kung asa nato pwede itukod ang mao mga facilities okay, uh -huh. ang barangay lowerasaan lacking of yuta. So karon kami sa barangay council na paningkamot mi kung asa mi makapangayo or naabay mga ipang donate nga yuta para sa atong barangay nga pangita mi kung naay mga luna nga bakante kay among applyan labi na kung kana uh, sa pagtugot sa DNR. So muna mo ga lihukon karon ron kapanin ang pagpangita sa yuta kay kung muisgot ang mga projects ulay duda ang atong gobernador, congressman, mayor uh, andam gyud og nagpasalig ng mga suporta sa atong mga uh, Lanoy sa nung aras Ayan, mensahe po din mo sa Kabataan Unang karon Kapnoy, lapinagot sa konsyo po sa council nga busy po sila karun panahon tungod sa linggo ng Kabataan uh, Sa atong SK, mga Kabataan Unang sa Barangay Lower ang atong mga SK Council kapaning kamot gid sila mamahatod ya kaninyo ang uh, inyo inyong mga labi na uh, bisa bisan pa man sa mga ginagmay lang mga, mga pamaagi kapaning kamot sila nga makahatag sila kalingawan nga uh, makahatag sila mga panawagan or kaning um, sama aning mga campaign about sa educational or mga pagpahibalo alang sa atong pagpanginabuhi or sa atong pag uh, sa sa itong kaugalingon. So, ako lahang yok sa mga kabatanunan nga, suportahan nato ito ang atong SK Council sa ilang mga plano o kanunay itong mag-participate sa ilang mga panawagan. Salamat, Ikap.